Hello, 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 hello sa inyong lahat. Kamusta po kayo? Ang Diyos ang tumitingin sa puso at tumitimbang ang layunin. Hindi natin kayang lokohin ang Diyos. Kahit gaano tayo kaayos sa panlabas, alam niya kung anong laman ng puso natin. Alam niya kung tapat tayo o nagpapanggap lang. Kaya ang panawagan ay mamuhay ng totoo at malinis at may takot sa Diyos. Huwag sikreto na hindi nalalaman. Walang sikretong hindi nalalaman ng Panginoon. Ayan. Ano ang sabi niya dito sa Psalm chapter 7 verse 9? You who probe mind and heart, O righteous God. Ayan. Amen. Salamat sa Diyos sa kanyang mga salita. At ingat-ingat po lagi. At shout out pala sa ating mga viewers and followers. Ingat po lagi at ugaliin natin laging manalangin araw-araw kung ano man ang ating ginagawa. Ayan. Ingat po lagi. God bless us all.